Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Uh, may tanong dito. Uh, Assalamualaikum po, Ustad. Paano po pag nagkatatlo na talak na po nabigkas nung lalaki yung hiwalay, tapos binabawi niya daw po, wala sa idda, hindi na daw po yun valid? Totoo po ba? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kapag nabigkas ng lalaki ang talak o hiwalay sa magkakaibang oras o magkakaibang lugar, wala na po, hindi na niya po pwedeng bawiin. Okay? Sa oras na tatlong beses mo na po na hiwalayan ang asawa mo o tatlong beses na nabigkas sa kanya ang talak, ay uh, hindi na po pwedeng, hindi na po ito pwedeng bawiin at hindi na kayo pwedeng magkabalikan. Magkakaroon pa rin ng idda yung babae dito. Pero yung idda niya, yung panahon na hihintay ng babae bago siya magpakasal uli, ay hindi na po para sa mister, hindi na po para sa iyo, para na po sa ibang lalaki. Hindi na kayo pwedeng magsama at hindi na kayo pwedeng magkabalikan. Maliban makapag-asawa mo na si sister ng iba sa tamang kasal, pagkatapos kung maghiwalay sila doon, ikakasal kayo ulit. Pero yung pagkatapos ng tatlong talak at magsasama pa kayo at magpakasal uli o walang idda, hindi na po tanggap yun. Okay? Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.